Ah, magandang araw mga ka-channel. Ah, ngayon po ay mamamasyal kami kasama ng aking pamilya. Ah, ngayon po ay papunta kami sa S M pero dumaan muna kami dito sa Robinson Palapala. Pupunta po kami ngayon sa Cabalen. So ito po, papunta na kami sa Cabalen, and then nung nandito po kami sa Cabalen, ah, sinukat ko muna dito yung anak ko kung lampas pa siya doon sa four feet para siya ay libre. Pero siya ay hindi naman umabot kaya po siya po ay libre. So ayun po, nandito na kami. Ang bayad po dito kada isa is five hundred forty-six uh, ang babayaran ng bawat isa sa amin. So ayun po, nagtanong na kami kung pwede kumain, and then nung nakapasok po kami, ito po. So bago po ang lahat, siyempre ang una ko munang kinuhaan is yung aking anak. Kinuhaan ko muna siya ng mga pambatang pagkain dito. So ayun nga, nagtuturo pa siya yung gusto niya. So yan po yung gusto niya, uh, marshmallow, tapos yung ano pa yan, hindi ko kabisado yan kung ano yan, basta yan yan. So ayun, pagkatapos nun, makuha yung anak ko, kinuhaan ko na rin yung sarili ko para makakain na din. So ito po pala yung mga pagkain nila dito. So ayan, nung nakakuha ko, ito po yung mga kinuha ko, uh, kare-kare, tapos yung hito, and kumain na din si Commander at saka yung anak ko. Ito po pala yung mga pagkain nila dito. Ito po, leksyon to, tapos di ko na po alam tong mga iba eh. Ang hindi lang po maganda pagkaganito is yung mga pagkain po dito is hindi lahat pwede sa akin. Kasi po ako po ay isang Muslim, kung saan marami sa mga ganitong kainan is hindi ako pwedeng kumain kasi po may halong bawal. So ito po yung mga pagkain nila dito. So ayun, pagkatapos nga pala ay ito nga po pala, pinirst bite ko na pala yung kanilang kare-kare. Ayun, quality. So yun po, kumain na ako dito and then kumakain na din yung anak ko. So ayan yung mga pinili naming pagkain. So ayun, pagkatapos pala namin kumain ay nagyaya na tong anak ko, pupunta daw sa palaruan ng bata. So ayun, dinala ko siya sa palaruan ng bata. At ito nga pala yung lagi niyang request sa akin tuwing day off ko, pupunta sa palaruan ng bata. Pero since ngayon lang din ako nagkaroon ng oras, time, kaya ayun, dinala ko na sila dito, dinit ko silang magnanay. So ayun, pa-baby pa nga yung anak ko. Ay, ito po, nasa palaruan na kami ng bata at kung makikita niyo naman yung anak ko, tuwang-tuwa, nagtatatakbo pa nga. Ito yung pinakamasarap na pakiramdam mga ka-channel pagka napapasaya natin yung mga anak natin. Pagka kasi masaya yung anak natin, wala ding tuwang mapapaglagyan sa atin sa tuwa din. Pagka nakikita mong masaya yung anak mo, lalo na pag ikaw yung nakakapagbigay ng saya sa anak mo.
So ayan nga, as tuwang-tuwa siya at pumunta na siya dito sa maraming uh, bola. Ito yung lagi niyang sinasabi na maraming balls. Ayan nga, tuwang-tuwa siya, oh, pahiga-higa pa. <laughs> So yun po, bago kami umuwi, nagyaya silang magnanay dito, nasasakay daw sila dito sa truck-truck na to. So ayun, sige sabi ko, sumakay muna kayo bago tayo umuwi. Actually mga ka-channel, uh, inabot kami ng tatlo to apat na oras dito bago kami mag-decide na umuwi. So ayan na nga, dinadrive-drive pa ng anak ko. Nakakatuwa lang mga ka-channel na yung mga hindi natin naranasan nung bata, eh nararanasan ng mga anak natin ngayon. Kasi actually mga ka-channel, nung bata ako, di ko naranasan yung ganito. Kaya tuwang-tuwa ko pag nakikita ko yung anak ko na masaya sa mga bagay na hindi ko naranasan nung bata. So ayun na mga ka-channel, nag-drive-drive na sila. So hanggang dito na lang yung video natin ngayon mga ka-channel. Sa mga naghihintay po ng mga video natin, ah, pasensya na po. Hindi na tayo makagawa ng tutorial ah, dahil po ako po ay masyadong busy. Ah, mayroon po akong sinisimulang panibagong negosyo at the same time nagtatrabaho po ako. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po mga ka-channel sa panonood.